Wag gyud ko magdahom nga mahitabo yung nani nga takwaho lang murag magic. Oo. Salamat gyud kayo.
Salamat sa tanan na naa mi kusina.
Gangmoy pa kay iyang anak iyang gibiyaan.
Sa nakaraan, sobrang emosyonal ang mga bata habang ikinikwento sa amin ang ginawang hindi maganda sa kanilang nanay. Iniwan sila at mayroon na daw iba na kinakasama sa ibang lugar. Nakita din namin mismo ang hirap ng kalagayan nila dito dahil sa dami nila. Kaya sa awa ng Panginoon, pamagitan ng ating mga sponsors, nahandugan natin sila ng munting ayuda. Pero hindi dito magtatapos ang lahat. Tugunan natin kung ano pa ang mga pangangailangan nila. Nakita din namin dito sila sa lupa magsasaing at dito na rin sila kumain. Dahil ang malaking bahay na tinitirhan nila ngayon na pagmamayari sa kapatid ni Kuya Ruel na sila ang pinatira ay walang saingan, walang kusina at walang C R. So C R at saka kusina ang gagawin namin.
Ito po lahat, oh. Ang dami, puno.
Salamat kay.
Sobra gid kayo ang akong pagpasalamat.
So dami tayong bigas. Oh, na natay mga gamit. So mamaya i-ano natin to, i-set up natin sa loob sa sa kusina ninyo. Ito po yung ano natin, mga upuan. Yung misa.
Pasis.
Mayroon kayong misa.
Sa inyo lang yan.
Nindot kayo ninyong lamisa.
Noon. Pilo-pilo pag isa.
Uh, ito po yung misa nila, folding. Para in case kung uh, iligpit, naka-fold, maka-fold.
Wow. Nice.
Mga lagay sa
Sige dong, eh, liwagan. So ito.
Makinis na relax eh.
Biraha mayo. Yan. Oh, sakto rin ninyo.
Ana.
Jadi dito tayo butang dapat. Eh. Oh.
Wow. Na.
Yan, this drainer. Drainer.
Baso. Nya, timos. Timos.
Ito po, ah, uh, yung uh, inuming tubig ninyo. Yung ano no, yung asnasan ba yon? Yung mineral.
Mineral.
So pwede to. Para may agas maagas rin eh. Ha?
tuloy mo.
Pizza.
Ito po, may kaldero.
Wow.
Ah, malaking kaldero. Lagay mo doon daw.
Aduh.
Ah, kaldero, pangalawang kaldero. So pwede na sa inyong lungagan, pwede na mabutan. Ha? Mm. Siyempre!
Ipatong.
Kaha.
Ka! Yan. Uh, patong. Ito po. Katong usang karton sa dong. Itong gamay.
Wow.
Itong gamay sa. Ito po.
Wow.
So, mayroon kayong rug, ha? Diyan natin ibutang welcome. <laughs> Lagay mo doon.
Welcome to this.
Um, welcome.
Welcome. Platong daghan.
Siyempre, mayroon tayong kortina.
Tamakin.
Yehey!
Na.
Lagay natin dyan, lagay doon, lagay doon. So, tatlong kortina. Yan, dito natin, natin ilagay. So, ito po. Ah, nagbili na rin kami ng ano, yung uh, portable na stove.
Buti.
Ah, butin to, ha? Ito po, buksan natin.
Bago. Yay! Yay! Clap, clap.
Ito po, may portable na ano, portable stove.
Ah.
Ah, doon malagay na.
Ah, ang galing.
Ay, dapat na nila. Ah.
Ito siya dito.
Wow! Bala.
Ay, ay bala. Siyempre, itong mga ano natin, dalawa to.
Sa ilalim siguro.
Ah, termos.
Maya na.
So ito po, mayroong hanger. Hanger, ah, dito lang muna natin lagay. Hanger. So ito po, may mga plato. Ha? Mga plato, dito muna natin lagay.
Yes.
Ayan. Ayan, mga plato, marami itong plato. Ha?
Pinggan.
Pinggan. Ito, may malaki para ano po, sa sabaw. Ito, mayroon pa. Mga pinggan. Ha?
Yeah!
Ito pa, para sa kanin. Ha? Ito. Ay, plato. Kung mayroong mga sauce, mga sabaw, mayroon kayong mga ganito, ha? Ah. Ito pa. Ito pa, marami.
Ako puti.
Ha? Ayan. Siyempre,
Yung apo.
tabo, dalawa. Tabo, dalawang tabo.
Hindi na mo mag-away.
Ah.
Wala pa termos.
Para sa C R. Yung bra sa C R. Ah.
Dapat termos.
Sandok. Mayroon tayong mga sandok. Kuya, ha?
Yeah. Wow.
Kapag maglaba kayo, mayroong brass, ha?
Wow, perfect.
Hanger, hanger.
Wow, perfect. Wow, perfect.
Yan, mayroong mga hanger kayo.
Wow, perfect.
Para sa mga damit ninyo at saka mayroong kimpit, ha? Uh.
Wow, perfect.
Ito po. Mayroon pa?
Wow, perfect.
Ha?
Perfect. Clap, clap.
Dito natin lagay. <laughs> Siyempre, mga baso.
Okay,
Nagbili kami ng plastic na baso para di, hindi madaling, hindi madaling mabasag. Ha?
Mga tila, ang sa sa
Siyempre, ay itong isang ano, ano, wala.
Wala.
Siyempre, mga ano po, mga ito po, mga mug,
Mag.
Wow, perfect.
tasa.
Tasa.
Tasa. Mug. Para kung magkape kayo, mayroon kayong mug, ha? Okay lang? Nindot.
Yeah.
Yan, ito, ito pa. Uh, ito, mayroon pang ano, ha? Ay, mga lagayan ng mga sauce. Hmm. Siyempre. Ito kapag magprito kayo, ha? Magprito. At saka
Sara, tinidor.
kutsara, tinidor.
Wow, perfect.
Ha?
Na mo'y picture wala?
Pixel.
Na? Uh, na pa isa? Ha?
Pixel.
Eh, meron pala, meron pa bang ano? Para sa kanin. Siyempre, kapag magkape kayo, para mayroon kayong standby na an.
Takure.
Sa ngalan na eh?
Takure.
Takore, aba, bright kaya da.
Thermos. Ay, daway takure.
Kapag mayroong takore na tubig init, unsa may kinahanglan?
Thermos.
Termos, ah, ito. Ano kaya? Malaking termos, ha? Mm. May malaking termos. Siyempre, kuya, may solar lights kami dalawa. Isa sa labas, isa sa loob. Ha? Mayroon tayong solar lights. Mm. Dito muna natin lagay yung solar, solar lights. Ito muna. Sige dong, kuha dito. Kuha dong. Napa dito. Oh, ito na. Ay, kinahanglan mo kalendaryo?
Hmm.
Mayroon, mayroon tayong kalendaryo, ha? Ay, kalendaryo. Kailangan natin ng kalendaryo.
Kalendaryo. Kalendaryo. Balde.
Pizza. Balik.
Yehey!
Eh.
Unsa man eh?
Balde. Balde.
Ito, balde, dalawa. Malaking balde. Ayan, diyan mo na ilagay sa ilalim. Ilalim. At siyempre, kinahanglan ba ninyo palanggana? Uh, palanggana, dalawa. Ha? Mayroon tayo dalawang palanggana. Diyan sa ilalim ilagay. Ha?
Pura eh.
So ito. Buksan natin to. Malaki ito.
Pan. Siya.
Lagayan ng mga damit ninyo. Ha?
Ato ato ang balde.
Sudlanan og mga
Yeah.
oh, sige, butang karton daw. Yehey! Pakpak! Mayroon kayong lagayan ng damit, ha? One, two, three, four. Butang sa gawas daw.
Aris.
Ito po, lagayan ng damit. Mayroon pang isa nito, malaki. Oh. Eh, ito ito dia. Iya, dia dapat. Ito po, lagayan ng damit ninyo, ha? Lubot na ni babaw. Yeah, aro.
Okay.
Yeah. Yeah. Butang sa sa gawas lang. Gawas. Grabe. Sa Dito sa naibot na. Yan.
Iya
So, mayroon. Kapag uh, dito kayo matulog, si Kisa may matulog din eh. Si Kayla o si Sarah. So, nakabili tayo ng ano guys, nakabili tayo ng uh, foam folding. So, pwede ito i ano, ibukharon para din eh. Kung nay matulog din eh.
Ako sila.
Bigas! Two, three.
Bye,
Bigas!
Yeah.
Three. Dito gamay daw. Ah, sige. Three. At saka itong nakabili din kami ng groceries.
Maraming salamat.
Oh, yan po, ang dami pong mga gamit natin ngayon. So mamaya po, i-arrange namin to. Mamaya i-arrange namin. Ah, tingnan namin kung makasya ba to dito. Ang dami po. So, bukod pa nito, Kuya Ruel, mga bata. Ah, mga nandito po, may, baka magtaka kayo, mayroong apo. Apo mo ng usa, no?
Oh, apo.
Oh, two, four, six, oh. Apo. So, yan po ang yung tumulong sa atin, anak din ni Kuya ni Kuya Ruel, yung uh, ano po si pangalan mo?
Ernest.
Ernest.
Ernesto. Anak din ni Kuya Ruel kasi siyam tong anak niya lahat. Dalawa yung binata, yung panganay nag-asawa na. Kaya ba kayo? Ha?
Oo.
Mayroon kayong kusina, parang bahay na rin, mga gamit, uh, bigas. So ito pong bigas, ito po yung uh, ibili na mo sa inyo ha. Ha? Oh, kay human-human naman ang inyong balay, inyong payag, ang inyong kusina. So naa may bugas ug naa po tay gamay groceries. Sudlan na sa gamit, naapoy kung diri mo matulog, naay mo folding bed at saka ito po uh, laga, malaking lagay ng damit. So bukod pa nito, Kuya Ruel, mayroon akong ibigay sa inyo na cash. Ikaw na ang bahala, bilhan mo sila ng yung damit.
Oh, mga gamit sa eskwela.
Ha? Mga gamit ninyo, ha? Kaila? Oo. So ito po. Mayroon akong ibigay sa iyo, Kuya, Kuya Ruel. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, ten thousand. Yan po, mayroon kayong ten thousand na cash. So, masaya ka ba mga bata? Ha? Oo. So, ngayon po ay ang sponsor po natin ito lahat, pati sa kusina nyo dito, C R, at saka yung uh, cash na pira, galing po yan ni Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat. Yan po, napagawa natin sila ng malaki-laking kusina, may C R pa, mga gamit, at saka yung uh, cash.
Kuma.
At saka yung cash. So maraming salamat talaga. Hindi hindi talaga namin to magawa kung hindi dahil sa inyo. Uh, ingat kayo lagi and more blessings sa imo ha. More blessings sa iyo. Maraming salamat talaga. So ngayon po, Kuya Ruel, unsa imong ikasulti sa unang-unang pag-ari namo diri sa una, na interview namo kamo, nakuha namo ang uh, istorya sa inyong kinabuhi, hantod naabot ta sa inani karon. Nagtuo ba ka nga mahitabo ni, unsa pod ang imong ikasulti sa ato sa amoa o labi na sa amoang mga sponsors?
Wa gyud ko magdahom nga mahitabo ingon ani nga takwahaw lang murag magic. Sa napuo ka adlaw nibarog. Salamat gyud kayo. Ma'am Nida, salamat kayo sa tanan. Manghinaot ko nga patasan pa sa Ginoo ang imong kinabuhi kay daghan pa kay mga tawo nga nagkinahanglan sa in- inyong imong tabang. Sir Rene o Brad Tata. Daghan gyud kayo salamat.
Sige, ah uh, salamat ang una-una sa Ginoo, no. Kaya ang Ginoo jud nagbuot ani para sa inyo nga bisag bisan kami wala gyud mi nagdahom pod nga sa unang vlog namo naa day tabang nga umaabot sa inyo, mis- mismo kami wala may kibalo karon. Nakita ginato nga buotan jud ang Ginoo, no. Labi na sa mga bata naa namoy tarong nga tarong nga kusina, lungagan, naa pa jud mga gamit. So karon mga bata, unsa pod inyong ikasulti kamo diha?
Salamat kaayo sa pagtabang ninyo sa amoa.
Oo.
Salamat Nida. Salamat sa bugas ug sa gamit ug sa kusina ug sa C R.
Inday, Inday kang gamay.
Ikaw na.
Salamat.
Ina salamat.
<laughs> Si, si Kayla.
Salamat, salamat kayo sa kanang tabang nga inyong gihatag sa amoa. Salamat kayo, Ma'am Nida.
Salamat sa tanan na narami kusina. Ang lutuan.
Salamat kaayo Ma'am Nida sa imong gitabang sa amoa. Sa una wala may kusina, karon naa na may kusina. May C R na may C R. Sa mga gamit kay imong gitabang sa amoa. Bugas og sa kwarta nga cash. Maraming
Ito po yung mga resibo natin. Kuya Roel. Ayan po, para din sa ating mga viewers, sa ating sponsor, no? So ang uh, lahat po, lahat po nagasto natin sa kusina niya dito, at saka yung C R, yung mga materyales, ito po. Yung una, yung unang materyales na na-deliver dito, forty-three thousand nine hundred ninety-four, at saka mayroong nadagdag, at saka siyempre mayroong uh, jealousy, uh, kanang pintura, at saka yung labor natin is twenty K. So uh, maraming salamat talaga Ate Nida, at saka nagdagdag si Ate Nida ng uh, uh, forty K para sa magamit at saka yung uh, cash. So yan po, uh, uh, maraming maraming salamat Ate Nida ha. At saka bukod nito, yung pagkatapos natin to ma-arrange lahat, mayroon kaming dalang ulam. At saka taga na, unsa pa lain bukod sa ulam?
Pansit.
<laughs> Ice cream! Ice cream! Ice cream!
Yan, meron tayong dalang ano, litson manok. Ah, dami to ah. Saka meron tayong dessert dyan. Ah, ice cream.
Ito po, uh, mayroon tayong apat na litson na manok para pagsaluhan nila ngayon.
Ice cream yummy.
Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream! In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you kaayo sa grasya nga imong gihatag karon. Ilabi na ka Ate Nida, kang Tatay Rene Ose o kang Bro Tata. Kung dili tungod ninyo kay di jud man namo makuan. Salamat kaayo Lord sa grasya nga imong gihatag karon. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Yan, salamat sa grasya nga gihatag sa Ginoo sa tuwa karon. Eh, salamat Lord at salamat sa ating sponsor. Sige. Siyempre guys, ha, tapos lang kumain, may ah, pa-ice cream tayo. Yan. Oh, si Dodong atong
Kutsara o kanina lang.
Kana.
Ah, okay. Okay na, no? Palong. Mm. Op.
Salamat kaayo sa inyo, Kuya Rene, Bro Tata, at sa sponsor Ate Nida. Maraming maraming salamat. Salamat, Titi.
Kay Kuya Rene at Kuya Tata at sa sponsor namin kay Ate Nida, sal- maraming salamat.
Maraming salamat.
Yan po, ah, maraming salamat again Ate Nida. At saka abangan ninyo mga katikang natin dyan ang susunod nating pabahay kay ah, Tatay Bincio. Yan po, maraming salamat. Hanggang dito lang po yung video natin.